Paano nga ba mag-delete ng ating mga violation sa ating mga My Day or Stories? May mga followers ako na nagtatanong sa akin kasi kadalasan daw or minsan nag-a-upload sila sa kanilang stories or My Day, nagkaroon ng violation at ang kadalasan na violation ay ang copyright. Kasi minsan nilalagyan nila ito ng music sa kapag nag-a-upload sila ng kanilang mga stories or My Day. Pero yung mga nagtatanong sa akin, tinuturuan ko na sila kung paano mag-delete ng mga stories violation upload kapag nagkaroon ito ng violation. Sa mga hindi pa nakakaalam, guys, pwedeng pwede po magkaroon ng violation ng ating mga stories kapag nilalagyan natin ito ng music kasi nagkaroon ito minsan ng copyright. Paano nga ba ito i-delete? Pero kapag kayo ay nag-a-upload ng mga stories ninyo guys, is 24 hours mawawala yan. Pero kapag may violation na, i-delete nyo na agad kung may mga violation ito. Paano nga ba ito i-delete? Sundan mo lang ang video ito at ituturo ko kung paano mag-delete ng violation or kapag nag-upload kayo sa inyong mga stories. Sundan nyo lang ito. Ayan guys, punta lang kayo sa Facebook profile ninyo. Ayan. Pupunta kayo sa Facebook profile para mag-delete ng inyong mga stories na may violation. Tatlong dot guys na may katabi ng view tools, pindutin nyo lang at scroll down nyo, hanapin nyo lang ang archive. Kapag nakita nyo ang archive, pipindutin nyo yung archive na yan. At iyan, makikita nyo na dyan ang story archive. Nakikita ang story archive, pipindutin nyo ang story archive at yan, makikita nyo na ang mga stories na nilalagay ninyo. Nakikita nyo naman, mag-select tayo dito guys ng ating i-delete kung ito ay example na may violation. Katulad nito, pipindutin natin yan. May 1 ko na story. Yung tatlong dot, pipindutin mo lang ang tatlong dot, yung katabi sa May 1, at hanapin mo ang delete. Yan. I-delete mo lang yan. Ayan, mawawala na yung story mo. At subukan naman natin ulit sa isa. Try natin para mas makita ninyo. Yan, pipindutin natin ang tatlong dot at delete. Yan, ang delete photo. Ayan, delete na yan. Ganun lang kadali guys ang pag-delete. Kaya sa mga hindi pa nakakaalam, sundan nyo lang ito.